Ang next tutorial naman ay kung paano magsimula sa Git. So, na-download mo na ang Git mo. Nasa system mo na. Ngayon, i-apply mo na ang Git doon sa project mo. Gumawa ka ng folder, pero kung meron ka ng folder, yun na lang gamitin mo. Git to Git tutorial. Okay. Git tutorial. Ayan na. May folder ka na para sa Git mo. Ngayon, bukas mo yung CMD. Kung di nyo alam yon, click lang to. Left click. Type nyo CMD. Okay. Dito, ang pinakauna nyong gagawin ay etong command na ito. Git init. Ano ba ibig sabihin nun? At ano yung nagagawa nun? Git init, short for git initialize, ay gumagawa siya ng Git folder. Ito yung folder. Dito sa folder na to, dito ipinapasok lahat ng changes mo at saka yung logs at iba pa. Pero ano ba yan? Ano ba yung nagagawa talaga ng Git? What is Git? Version control system siya. Kung nakalaro ka na ng mga lumang laro, ay lumang video games, meron silang mga save, merong mga load. Alam nyo naman siguro yon. Pag nagsisave kayo, nasisave yung progress nyo. Tapos kung gusto nyo bumalik dun sa save na yon, ilo-load nyo yung save. Ganon din yung Git. Lahat ng saves mo, pinapasok dito sa folder na to. Tapos, kung gusto mong bumalik sa save na yon, pwede mong i-load. Dito mo kukunin yon para ma-load yung save na yon. Ayon ang Git. Pero marami pa siyang pwedeng gawin. Hindi lang yon. Pero the core function talaga, eto. So, meron na, di ba? Ngayon, pupunta na tayo sa VS Code. Nakapag-initialize na tayo. Nakapaggawa na ng Git folder. Tara na't mag-code. Right-click, add folder, o kaya open folder dito. Kayo bahala kung ano gusto nyo. Add folder. Dahil nilagay ko sa desktop. Ayun. Add. Yes. Eto na. Hindi nakikita yung Git dito. Saka normally din, sa normal na folder, hindi nyo nakikita to.
Nakikita ko lang dahil nilagay ko, chinek ko tong hidden items. Pag hindi nakacheck yan, normally, ganyan yung nakikita nyo. So, kung gusto nyo makita yon, even though you don't need to, ayan. Sa VS Code, di nyo na kailangan makita. Tapos, teka lang. Reset ko lang to. Okay. Eto na. New file. Index.html. May napapansin ba kayo? Iba na ngayon. Normally, pag walang Git, hindi nagkakaroon ng kulay ito. May U. Eh nung gumagamit ka dati, wala namang U. Hindi nagi-green yung files. At saka wala din ganito. Madalas nyo rin siguro napapansin tong icon na to dito sa VS Code. Pero hindi nyo ginagalaw dahil hindi pa kayo marunong mag-Git. Ngayon, gagalawin nyo na. Ngayon, gumawa ka ng bagong file dito. Ang U, ibig sabihin nun ay hindi pa siya na-add. Unadded siya. Tapos sinasabi ng Git na unadded siya. Pag wala yung Git folder dito, hindi mo malalaman. Walang magpapakitang U, hindi magiging green ito, hindi magiging green ito. Kaya nag-i-initialize ka. Yun yung unang ginagawa mo. Kaya yun yung unang ginagawa. Ngayon, unadded siya. Untracked. Nasa changes siya. Ngayon, paano natin i-add siya kung unadded? Ibubukas mo uli yung terminal mo, pero dito naman, new terminal. Tapos, piliin mo yung folder mo kung saan ka gumawa. Okay. A-add na ngayon natin si index doon para maging added na siya instead of unadded. So, ilalagay mo yung pangalan niya, git add. Ito yung pangalawang command na madalas mong magagamit. Git add. Saan ba siya ina-add? Sa stage changes. Okay. Yung U, naging A na. Added na ang files sa stage. Ngayon, kunwari maglagay tayo ng changes. Ayun, may changes na. Kunwari, ay, H1, index, page. Okay. Ngayon, may nadagdag dito. Sabi naman, may changes. M. Ano yung M? Ano yung orange? Modified yung tawag doon. At yung modified, kailangan mo ring idagdag. Kailangan mo ring i-add.
yung modification na yon doon sa stage. So, bakit ba tayo nag-a-add? Ganito yon. Pag nag-a-add ka, napupunta siya sa staged changes. Lahat ng files na nasa stage ay masasama sa save. Natatandaan nyo naman yung sinabi kong analogy about doon sa video games, di ba? Yung mga saves. Pag hindi naka-stage yung files, hindi yun masasama sa save. So, paano pong mag-save sa Git? Tawag doon git commit. Ito yung command para ma-save yung current state ng project mo. Pwede mong i-run lang to, enter, git commit, enter, o kaya -m, tapos first save. Okay. Ito na. Sa source control graph mo. Ito yung pinakauna mong save. First save. Tapos yung nasa loob nun, si index.html. Uy, nakikita mo na yung original at saka yung changes. Na-save na siya. Okay. Next naman ay gagawa ulit tayo ng modifications. Let's say P. Second save. Ngayon, try natin uling mag-save. Tignan nyo ang mangyayari. Bawal. Walang na-commit. Dahil hindi pa na-add ito. Okay? Git status, makikita nyo yung current state ng Git nyo. Malalaman nyo kung ano pa hindi na-add dito. Pero hindi nyo naman ang madalas kailangan gamitin yung git status. Ginagamit nila yung git status para malaman nyo kung nasang branch kayo. Pero mamaya na yung mga branches. Okay. Changes. Hindi pa na-add. Ngayon, add na natin. Git add. Tapos yung pangalan, di ba? Ilalagay yung pangalan. Pero yung gusto ko sa'yong gawin, dot. Ano yung nagagawa niyan? Yung ginagawa niyan, ina-add lahat Kunwari, style.css. Added siya, di ba? Ngayon, dalawang changes. Pag iniisa-isa mo yung pangalan nila, index.html, style.css, maraming i-command. Ngayon, pag ginawa mo yung git add dot, tingnan nyo mangyayari. Yung style.css at saka index.html na add sa stage in one command. Ayan ang nagagawa ng command na to. Ina-add niya lahat ng hindi pa na-add at lahat ng modifications na hindi pa na-add. Okay? Ngayon, pwede na tayong mag-commit. Ngayon, hindi naman natin i-include yung dash m. I-include naman natin is yung wala lang. Enter lang. Tapos, eto na yung magpapakita ngayon. Etong file na to. Yung unang line is yung title, which is, kunwari, ito, title to. First save. Second, save. Tapos, yung pangatlong line, yung pangalawang line ay yung nagse-separate doon sa title at saka sa description ng save. I added the P, o kunwari, I added the style.css. Tapos, i-save mo yung file na to. Tapos, pag done ka na, i-close mo dito or click mo to, nakasave na. So, ano ba sinave? Yung changes dito at saka yung bagong file. Okay. Ngayon, tignan natin. Clear lang natin to para mas malinis. Git log. Isa pa tong magagamit mo, madalas na magagamit na command. Ano ba nagagawa nito? Tignan natin. Kinukuha lahat ng save history mo or commit history. Ito siya. Yung commit ID, kung sino yung nag-author nun, kung sino yung nag-date, kung kailan ginawa pala, yung title, yung description. At dahil nag-dash M lang tayo dito sa unang save, title lang yun nandito. Okay? Nice! Ngayon, may nakikita kayo ditong head. Nasa head siya sa master. Ang head, ito, yung pinaka nasa taas ng branch mo.
Okay? Pinaka nasa taas ng branch. Ano ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin, yun yung present. Present state. Wala ka sa past, wala ka sa future, nasa present ka. Ito yung head. Head ng master. <coughs> Master branch. Ngayon, paano malalaman kung nasa ang branch ka currently? At saka ano ba ang branch? Git branch. Ang git branch ay naglilista ng mga current branches ng Git mo. Right now, yung naka-highlight is yung master. Ibig sabihin, nasa master ka muna. Wala ka pa sa mga ibang branches. Mamaya na tayo gagawa nun. Una muna, papakita ko sa inyo kung paano mag-load ng save. Nakikita nyo yan. Ito yung pangalawang save, di ba? May style.css at saka mayroong ganito. Ngayon, gusto natin pumunta rito. Paano? Pwede kang mag-git log. Ito yung head, di ba? Ito yung present. Nasa present ka. Ngayon, yung commit ID, kailangan mo to. Copy? Okay, nakopy mo na. Or, kung tinatamad ka, pumunta ka dito, right-click, copy commit ID. Ayan yon, commit ID ito. Ngayon, nandito tayo sa second save, di ba? Ito yung head. Okay? Paano ngayon mag-load? Git checkout. Ito yung command para i-load yung save. Git checkout. Ngayon, ibibigay nyo dyan yung save ID, yung commit ID. Ngayon, tignan nyo mangyayari pag niload nyo na yung commit na ito. Sabi rito, nakadetach na ang head mo. Naalis na. Wala na siya rito. Wala na. Tignan natin yung log. Nandito tayo sa first save. Yung ulo mo nasa first save. Ibig sabihin, natanggal ang ulo mo rito sa second save at pumunta yung ulo mo dito sa first save. Lahat ng i-commit mo dito, hindi siya masasave. Dahil nakadetach ang ulo mo. Hindi nakakabit. Pag naglagay ka ng changes, at saka, o nga pala, dahil bumalik ka ron sa save na yon, nawala na yung style.css, nawala na rin yung p. Okay? Ngayon, pag gumawa ka ng changes dito, nawawala ang ulo. Nakikita nyo rito, di ba? Ngayon, add natin.
Tignan nyo mangyayari pag nag-commit tayo. Wala. Ulo. Nawawala. Hindi siya nase-save. Pero pwede pa naman ding masave yung mga changes mo. Pero hindi muna natin itatackle yon dito sa video na ito. More in-depth muna tayo ron sa mga branches. Sa second, ay sa third video na pala yon. Okay. Tignan nyo yung Git status nyo. Yung current status ng Git nyo. Sinasabi rito na naka-detach yung head nyo. Ngayon, tignan natin naman ngayon yung current branch list. Hindi na naka-highlight yung master branch, which is yung default branch mo pag nag-git initialize ka. Naka-highlight na dito sa detached head branch. Paano ba tayong bumalik? Kung gusto mong bumalik sa present state, nag-time travel ka kasi. Pumunta ka ron sa past. Kailangan mo yung bumalik sa present. Para makabalik sa present, kailangan mong i-check out ang master branch. Kailangan mong lumabas sa branch ng detached head. Welcome back. Nandito ka na uli. Wait lang, clear ko lang. Git status. Nasa branch master ka na. At napapansin mo ba yung commit mo? Wala rito. Hindi nasama. Wow. Okay. Git branch. Wala na rin dito yung detached head. Okay. Alam mo nang mag-add ng files. Alam mo nang mag-initialize. Alam mo nang mag-commit. Alam mo nang mag-load. Alam mo nang mag-checkout. Alam mo lumipat ng branch. Nice! Ang susunod na video naman ay about sa branches at saka kung paano ma-save yung mga ginawa mo sa detached head.